Update tayo uli ng ating fishpond. Yan, may tubig na. Pinapatubigan na.
Din tayo malagay ng ano ta? Dito lang o dyan?
Dito siguro maganda.
Dyan?
Oo.
Alam. Pero dako man na.
Yan, dyan dadaan yung overflow. Doon para sa kabila. Pag napuno na, tatakbo na sa kabila yung tubig. Yan na.
Ito, lagyan man natin ito. Sa kabila.
Ito yung mga bantay namin dito, oh. Yan si Pogi, oh. Si Prince. Yan ang anak ng hari.
Are, may lago no, pang ano ng tilapia.
Yan ano.
Hmm.
Pang kawil.
Pangkawil ng tilapia. Yung lago.
Ayan. May uh, overflow na tayo. Ayan, oh. Overflow. Ayan, nilagyan ng kawayan para lagyan mo na ng mga dahon ng nyug. Tapos mamaya lalagyan daw ng anto. Lagyan nila ng water lily. Ayan. Tapos ngayon, yung mga alaga natin, di natin pinalabas. Ayan, nandun sila. At nag-spray tayo ngayon ng ating uh, dwarf coconut. Kaso lang, sana, pero nakadalawang oras na uh, pagkatapos natin mag-spray. Talab na siguro yung ano natin, in-spray na insecticide. Ayan. Okay, papalumutan na to. Pero sabi kanina, ano, lalagyan mo na ng ano daw, water lily. Sabi. Ayan na. Okay naman yung tubig, oh. Ayan pala. Ayan, lalagyan na ng water lily. Prince, alis dyan, Prince. Yan, tinatanim din pala yan, water lily na yan.
Ito halin na sa ila Dodong L P.
Ayan.
Hmm, na hingi ako.
Okay, mga ka-livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating F B page, Vinay Livestock Farm, at ang ating YouTube channel. Pa-subscribe na lang po, Lilito Tan Farm. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.